Magandang umaga mga katoda. Bali ako maniningil ngayon ng ano, butaw. Araw ng Martes ngayon mga katoda. Ito mga katoda, mayong buntag.
May buntag, sir.
Ito, bali ako maniningil ngayon mga katoda.
Ha? Ay, schedule mo ngayon?
Ayan mga katoda, ito. Bali ito, toda namin. Ayan. Ano to, sa Floodway ito mga katoda. Palengke Floodway. Ayan. Ayan yung lola namin. Ayan yung gwardiya namin dito pag gano'n na gabi, mga katoda. Ito. Tulog ka na, Nay? Hindi ka pa natutulog, Nay? Matutulog na. Nay.
Mamaya pa.
Ayan, sige. Ito, mga parating sila, mga katoda. Ayan, oh. Ayan.
Roger.
Shout out, mga katoda.
Shout out sa mga katoda dyan.
Upload ko to mamaya, mga katoda. Sige, pasok po. Palengke, palengke. Kailangan natin ng ano ito, bayad nila katoda. Ayan, oh.
Piso ka toda.
Ah. Tag piso? Piso? Awan. Tag lima.
Ayun o, piso. Piso nga eh. Piso lang. Piso, piso lima.
Toda, banding.
Boy, banding.
Pwede po tayo mga bo, ha. Para walang abala. Toda, banding.
Ayan, nagkakaroon na ng traffic katoda. Oh.
Mga nakaparada dyan.
Ayan na yung 96 katoda. 5 piso din yan.
Yan, palengke pa rin. Orange na yan.
Ito, gwapo to. Oh.
Ah.
Oh, kita nyo man yan, oh. <laughs> Ang lupit niyan.
Gwapo ng Vespa.
Siyempre. Oh. <laughs>
Ako, parang
Katoda, ayuda.
Ayuda talaga.
Ito kaya katoda. Bali, ayuda tawag namin dito. Sa ano, pahingi ng 5 piso. Ayan o. Ayuda, katoda. Ayan o. 5 piso yan.
10 yan.
Ayan, parating na yan katoda yung isa. Ito, malupit to katoda. Ayan. Ayan, nagsasakayan na katoda. Ayan. Ah, palengke, palengke! Ayan, 5 na naman yan katoda. Ayan. Bali, may mga gulay dito katoda. Ayan o. Puntahan ko ah, titignan ko ah. Tignan yung mga katoda yung gulay. Yan doon. May dumating. Kala ko magluto eh. Ayan katoda yung mga gulay oh. Ayan. Ito katoda, ang ganda ng may-ari ng ano eh, gulayan eh. Ang problema, walang bulaklak eh. Wala ba tayong bulaklak yan katoda? Oh. Bago riban mga katoda. Unat na unat talaga yung buhok. Kala ko dalaga kanina katalikod eh.
Ako si Amy. Ayan. Kitakman, kitakman. Kitakman.
Dito may isda rin dito mga katoda yan oh. Yan. Harapan lang na terminal namin yung katoda. Ayan yung nagbabantay katoda oh. Yan. Shout out naman dyan katoda. Uy. Bale yan ah. Ang terminal. Katoda. Shout out dyan katoda. Bali Martes pala ngayon mga katoda. Yan ang kulay ng uniform. Ayan. Driver na 7 yan. Ayan ang ano namin. Pasig Palengke. Ayan ang terminal mga katoda. Bali, ano to, boundary to ng Cainta. Mga katoda, may nagbubutaw na. Ayan oh. Ayan. Ayan, dalawa binutawan niya katoda. Isa sa unit, saka isa sa driver. Ayan. Ito siya katoda. Shout out naman katoda.
Salamat, Katoda. Shout out.
Ayan. Ayan, bali ito. Magkano to katoda?
85, Katoda.
85 katoda. Walang dagdag na 5. Kasi wala siyang tricycle eh.
Walang dagdag pa.
Ayan. Uwi ka na katoda yan.
Uwi na.
Oh,
Traffic na. Traffic na, Katoda.
nag-aaral pa to katoda. Ito malupit na ano eh. Magiging pulis namin yan. Wala kasi tricycle dito. Naubusan katoda. Yan, oh, may mga pasahero kami. Balik, alis lang iba. Ayan, parating na yung 80. Ayan.
Ayan pa isa katoda, yan dumarating. Bali katoda, alam mo na. Yung ayuda natin mga katoda. Shout out naman dyan.
Ayuda.
Sama ng mukha mo katoda eh. Buti na lang di mo naging kamukha yung biyanan mo. Yan, yan. Nagdadatingan na katoda, yan. Ayan katoda. Bali, hingi na naman ako na ayuda katoda. Ayan. Ayaw pa niya abot eh, no? O yun. Piso lang katoda eh. Bibitin tayo niyan. 5 piso lang katoda para kumita tayo. Parang ayaw iabot katoda eh. Oh. Ang traffic kasama sa buhay yan. Ayan oh, may rainbow. Ayan, paalis na.
Ah, sa buhay yun, nahihirapan kami.
<laughs> Bale yan, nagsasakayan ng mga pasahero katoda. Marami pasahero dito katoda, mga estudyante oh. Ayan oh. Ayan, hindi pa nagbibigay na ayuda yung katoda. Hingan natin ng ayuda to. Ito katoda, hindi pa nagbibigay na ayuda to eh.
Ayuda!
Ayan.
Ayuda!
<laughs> Ayan ang kamay ko, nangihingi ng ayuda katoda.
Ayuda, oh. Oh. Oh.
<laughs>
Oh. Ayuda.
Wala nang dumating na tricycle katoda, ayan oh. Dami na ng pasahero. Ayan. Wala nang dumating. Tambak na pasahero katoda, wala man traffic. Ito, shout out mga katoda. Ayan. Mahihain to eh. Kamukha na mo naman si ano. Ayan katoda, wala traffic eh. Ito katoda, may dumating na isa oh. Ayan oh. Ayan, lakay. Oh, lakay, ayuda. Shout out lakay.
Akala ko ako maniningil ngayon.
Bahala sa buhay bong, magbiyahe ka na, kung magbiyahe ka, umextra ka.
Akala mo lang yun.
Kala mo lang yun.
Loko-loko ka pala eh.
Pa isa-isa dumadating ang katoda. Traffic kasi. Ayan oh. Ayan. Ayan yung katoda. Ayan, sabi to, kawawa ka naman. Oh. Dami pasero katoda yan. Dumating na isa mga katoda yan.
Yan mga katoda. Shout out naman pre. Ayuda katoda, yan. Ayan katoda, may dumadating. 18 mga katoda, ayan. Paisa-isa dumadating katoda, hindi tayo ano dito. Aasinso pag ganito. Ayan, malis na katoda, ayan. Sasagupan ng traffic yon. Bali, nandito kami sa boundary ng Cainta katoda, ayan, oh. Welcome to Cainta. Cainta na yan katoda, ayan. Itong ano na to eh, dito. Pasig to katoda, ayan. Pag nakita nyo yung bahay na parang poste ng ano, ayan katoda. Ganda. Parang bahay ng kalapate, ganda yan, oh. Ayan. Pero matibay yan, katoda. Ito. Ayuda, katoda.
Katoda, katoda, sakay na katoda.
Kailangan natin ayuda para may pambiling bigas. Bigas-bigas lang katoda, ayan. Nagdadatingan nila, medyo mahinang dating. Ayan, yung 83, parating na siya katoda, ayan. Niilagan ko ito, namamangga yan. Panay reklamo traffic katoda. Wala na. O sige, ayuda muna katoda.
Sakyan mo muna.
Ayuda.
Bigyan ako kaninang umaga.
Pagmumukha niya katoda, hindi pagkakatiwalaan. Ayan o.
Oh.
Tama to, give the change. Ayuda mga katoda, ayan o. Ayun yung vice namin dito mga katoda.
Ayuda.
Ito yung kamay nanghihingi ng ayuda.
Ayuda.
Papel yan katoda, ang dami na oh. Ito yung malupit trumabaho eh.
Takot ka pa.
<laughs> Ayuda katoda, yan. Ayuda katoda. Yung pagmukha niya, gwapo oh.
Galit si Pres.
Yan katoda. Ito parating ka katoda, yan. Diretso, diretso. Ito katoda. Hingan ko to ng ayuda. Ayan oh. Wala ibabanding yan katoda.
Yan, ayuda yan, oh. Ito mga katoda, ang dami na, oh. Puno na katoda. Ayan katoda. Shout out. Katoda, bali. Ito katoda, bali tapos na ang ano, patapos ng pagbubutaw. Ito si ano, Garcia. Ito yung butaw katoda, yan. Yan yung mga pinirmahan ng mga ano. Bali, ayan, yan. Yan, yung bike natin. Hindi ko alam kung papasok ito. Bali, nakatambay na sila ito mga katoda. Alas 6 na to. Ito. Vice, sablay, vice. Ari na sablay. Okay, trust. Ayan, hindi nakapasok katoda kasi ito may guhit na dito. Oh. Ito mga katoda yung ano. Yung kinita natin katoda, ito ngayon. Oh. Ito, mahigit kumulang to mga katoda. Yan yung siningil natin araw na to. Hindi ko binilang to katoda, mamaya bibilangin ko doon sa ano. Yan lang katoda, mamaya bibilangin ko katoda. Ate, magre-remit na ako, te. Ito mga katoda, bali magre-remit na ako ito. Ayan, kukunin na ni ate. Ayan katoda. Ayan sa ate. Ayan. Ayan katoda. Pagkwenta na natin yan. Binablog ko ate ha.
Ha?
Nagbablog ako.
Bakit? O sige, vlog mo.
Ha? Ayan si ate oh.
Okay.
Shout out naman.
Shout
Shout out lahat ng mga katoda.
Shout out sa lahat ng mga katoda. Ito po si number 53.
Ayan. Ayun, mga katoda. Narinig nyo naman.
Mga katoda. Wait lang po.
Kwentahin lang mga katoda, kwentahin lang. Ano katoda bali? 6,445.
Oo.
Yan.
Oh.
May barya.
Kulang to.
Tamang barya mga katoda ito.
1, 2, 3, 4. Kulang to. Ulitin ko. 1, 2, 3, 4, 5.
Eh, ito yung natira mga katoda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 1, 3, 4, 20 mga katoda. Ang kinita natin na maghapon.
Wow! 1, 3,
1, 3, 40 mga katoda. Yan ang kinita maghapon mga katoda. Ayan.
1,320
20.
ang kita ng ating kamang katoda.
Hindi. Yan mga katoda, maliwanag. Ito katoda, pipirmahan ko na. Bali,
Kasamang
mga katoda natin.
Hindi.
Okay.
Sa papa, katoda.
Ito pa katoda, dalawa pala papel.
Ikaw na to. Bili. Bili mo ako nito. Yan, kadoda, nagperma na.
Okay, maraming salamat eh.
Thank you, man.
Mga ganun.
Ingat.
Bye-bye po.
Papayo.
Bye-bye.